Grade school to high school, parang early high school, hindi masyado pwede.
Mm.
Sa part ng teacher and sa student, eh hindi naman din po maganda.
49, ban on the students using cellphone.
Ban talagang ginamit the word.
Yes, that's the word.
And ang usapan po natin ngayon ay okay lang bang may mobile phone, may gadget sa loob ng classroom? Teacher Tonet magtanong ay,
Hello, good morning po sa lahat ng nakikinig.
papayag ka ba ng bata pagpunta sa loob ng classroom mo may dalang phone?
Actually, hindi po.
Mm.
Pero, sabi nga, case-to-case basis, meron tayong mga provisions dyan at kailangan we have to set the parameters sa ating mga estudyante.
Mm. Nung panahong yun, pag ang teacher may nakitang hindi mo dapat dala sa loob ng classroom, comics, lilipad.
Oo. Yan. Ay, lilipad. Correct. Comics, yes.
Eh ngayon, pwede ka pa ba magpalipad?
Bawal na po. <laughs>
<laughs> Meron ako isang advocacy na puro students' rights, children's rights. Minsan nakakalimutan natin yung teacher's right.
Yan.
Panahon nag-aaral ka, of course, si Amy, ang aking bunso.
Nung grade school to high school, parang early high school, hindi masyado pwede.
Mm. Mm.
Kasi if ever, parang para sa amin, pinayagan lang kami magdala ng device. Late high school na po.
Mm.
Kasi diba po yung generation po namin, yung batch po namin, doon po nagsimula yung mga strand, yung STEM, gas, ganun po.
Mm. Mm.
So para sa amin po, doon lang po kami pwede magdala ng gadget.
Mm. Teacher Camille, magandang umaga sa'yo. You're differently abled.
Mm.
Anong pananaw mo dito?
Time po namin, hindi pa masyadong uso na nagdadala ng mobile phone sa classroom.
Mm. Mm.
Pero siguro in my case, kasi ang uso pa po sa amin noon is nagdadala kami ng Braille po, which is yun po yung reading and writing system po namin.
Mm. Mm.
Pero kung ako po ay tatanungin as teacher, ano po kasi, kung may mga subjects na relevant naman ang paggamit ng devices or technology, it's good.
Mm. Mm.
However, kapag siguro totoo naman po yung sinasabi na lahat naman po talaga ng bagay na kapag sumobra, <laughs> eh, ano din naman po, both.
Oo, ayun.
Nakakakita din ng mga visual aids.
Mm.
Meron tayong tawag doon, sir, na assistive technology.
Mm.
Yes.
Ang term po doon ay yun nga, yung assistive technology na kung saan yun yung advantage at yun yung pupwede sa mga physically challenged na mga estudyante natin na gumamit ng phone sa, yan, opo.
Mm. Mm. So yun papayagan mo. Oo.
At the same time, sir, at iano ko rin po sa mga kabataan natin na at yung mga nakikinig ngayon, meron din tayo kasing tinatawag halimbawa sa science. Kaya nga, meron tayong ano sa rule na, okay, exception to the rule.
So it's a tool. You know, Emmy, how important, ikaw yung nagsabi kanina on our way here, sabi mo it's a tool.
Yes.
So tell us about how it can be a tool.
Yeah.
Para po sa amin, for example, ako po kasi, right now I'm in college, I'm in architecture. So parang super important po na marunong kami gumamit ng technology. Kasi even though, yun nga, yung parang yung argument sa archi, kasi architecture, art subject yan, parang art course, ganun. So dapat artistic, it has to come from the heart. Pero also, there are so many things na parang makakatulong siya kung alam mo when it comes to technology.
Eh paano kung bata? Anong magiging value nun sa kanya kung papayagan siya?
Feel ko, para sa akin, I mentioned this na rin kanina when we were talking, is kasi nowadays, parang ganun natututo yung mga bata eh. Pag nasa bahay sila, usually, at least, how they learn is parang may pinapanood silang mga video, educational video, gadget, using the device, iPad, ganun.
Gadget. Oo. Panahon natin, lolo't lola.
Yeah.
Panahon, yes.
Oo.
Kwento nila.
Kwento nila. Nandun si lolo, si
Yes.
Oo.
lola, kay kwentuhan nila.
Oo.
May notebook, may ganon.
May notebook, yes.
Ang talagang pagdidebatihan natin dito ng husto, yung technology na gagamitin sa classroom.
Yun, oo.
Oo. Oo. Nagpa-survey tayo sa FB, ito ang sagot. Ayan.
Yes.
Nag-survey ako, 4,100. Alam niyo ang nagsabi ng hindi? Ilang porsyento yung hindi? Kaya, ayan, 94%.
94.
94. Alam mo ka bakit? Eh, karamihan dito sa followers ko, teachers.
<laughs>
Oo. Eh, isama mo dyan sa mga bata. Baka bumaliktad dyan.
Simula pa ng 2003, meron tayong DepEd Order 83, 2012, DepEd Order 40, eventually 2022. Kasi po, a distraction.
Yung digital divide, kasi kawawa naman yung bata o pamilyang walang kakayanan.
Yes.
Neil, anong iyong message sa in behalf naman ng mga differently abled?
Mas gusto ko po siyang i-treat as an advantage. So, china-challenge ko din po yung mga fellow PWDs ko na i-discover din natin kasi ano siya, something na makakapag-alis dun sa restriction or yung sa limitations natin.
Limitation? Very good. At bilang guro at magulang, <laughs> oh.
Bilang guro, syempre, ako sa mga ano natin, sa mga gagawa ng batas, baka pwedeng silipin na.